Hindi lang sana mainit, no? Kahit maghapon. Ayan, magandang araw po mga kabukids. Ngayong umaga po ay habang hindi pa masakit sa balat yung sikat ng araw, ay nagpapalit po kami ng aming mga tanim na mustasa. Dahil naubos na po namin, konti na lang yung mga natitirang pwedeng panggamit. Kaya pinapalitan na namin, nagtatanim ulit kami ng bago. Ayan, meron po kami mga pinatubo na medyo malalaki na rin. Kaya nililipat tanim namin dito ni Jinky. So ayun, ibang ano pa. Kanina sana maaga pa kami kaso biglang umulan. Kaya ano muna, nagkape na muna.
Ayan.
Yan ang ating pechay mga kabukids. Medyo mayroong mga butas-butas kasi hindi po kami nag-i-spray ng pang-insekto. So okay lang yan, basta chemical free. Magpipitas na po ako ngayon ng aming gagamitin mamaya sa aming lulutuin sa tanghali. Sinasama ko po yung ugat para ibababad ko siya muna sa palanggana para hindi malanta. Kasi mamaya napakainit na po eh. Kahit bagong pitas mamaya sigurado lanta na yung dahon dito. Ang init. Tuloy, papalitan na rin po namin yan. Marami na rin kami mga pangpalit na pechay.
Hawak daw. Yun. Yan, nakapitas ulit tayo ng dalawang bunga ng ating upo. Ipanlalagay po namin ito mamaya doon sa aming lulutuin kasama nung pechay. Pahabol pa pala. Medyo ano na rin, okay na rin yung kanyang, medyo matigas na ng kaunti. Pwede nang gulayin. Ito po yung mga lumang dahon ng pechay mga kabukids. So tinanggal ko, lalagay ko na lang dito sa puno ng mga upo para dyan mabubulok. Para gumanda yung ating upo lalo. Oops, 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 oops.
Oops! <laughs>
Isa lang.
Oo, isa lang. Tsaka bihon.
Yeah, mga kabukids, kagagaling lang po namin sa bayan at bumili kami ng mga pagkain ng ating mga alagang itik. So, mas matatakaw pa sila sa amin eh. Yan, yung ating mga feeds pang itik. Saka bumili rin kami ng aming sasahugan mamaya. Grocery rin. Ayan, yung ating pangmerienda mamayang hapon. Pansit. Ayos, back to bukid na tayo.
Ngayong araw po ay magluluto kami ng pansit. Saktong-sakto yung ating mga nabili kanina doon sa bayan, mga bihon at kanton. So ang pansit po natin today ay sasahugan natin ng mga gulay na pinitas natin kaninang umaga. Yung ating upo at yung pechay. Yan, meron din carrots na ginagayat-gayat si Jinky. So magulay po yung ating pansit today. Para colorful.
Para makulay ang buhay.
Pag pansit kasi mahaba daw ang buhay. Eh, mahaba lang, hindi colorful.
<laughs>
Lagyan ng carrots para colorful. Makulay. Makulay ang buhay.
Mahaba at makulay ang buhay.
Boom. Ikaw na dyan. Sunduin ko na si Mama B.
Ayan mga kabukids, na-prepare na po natin itong ating mga sangkap. Bumili din po kami ng kikiam, tsaka ng pork giniling. At pagdating ni Mama B ay magluluto na lang po siya. Okay na lahat. Ah, sitaw pala, magpipitas din kami. Para yun na yung pinaka Baguio beans natin. Kasi yung tinanim kong Baguio beans ay hindi na yata namumunga ngayon. <laughs> Wala nang bunga. Gumulang na yung kanyang bunga. Kanilang bunga.
Ayos.
Yeah.
Iba ang cook today.
Oo, iba ang cook today. Masarap kasi magpansit ang mga nanay eh.
Kaya lahat. <laughs>
Kaya si Mama B ang nagluto.
Masarap magluto. <laughs> Lagyan na natin ito ating kikiam. Mga kabukid, unahin ko na itong mga matitigas. Sitaw. Mga matitigas na gulay.
Lagyan na natin ng asin. Paminta. Pampakulay.
Tan tararan tan. <laughs> Tan tararan.
Sarap na.
May bisita.
Aba, bisita talaga.
<laughs>
Busy.
Kasi nga pupunta ka dito kaya nagpapansit kami. <laughs>
Once in a blue moon ang pala.
Nako, hirap naman.
Hirap na.
Gusto mo ako maghalo?
<laughs> Sige.
Ako maghalo. Hindi na kaya ng ating cook.
Sa taas pa lang niya.
Hindi niya na maabot. Yaw. Oh, daming gulay mga kabukids ang ating pansit. Sabor yan, ang bango oh. Bango nung ano, kikiam. Ayan, ano na sunod ma? Anong gusto mong ilagay kong susunod?
Yan. Kanton.
Okay.
Macho yung ano.
Hindi kayo umapaw?
Hindi yan, tama lang yan.
Yan.
Makakipis pa naman yan pag ano eh. Pag nabasa ng tubig. May tubig pa nga ba?
Konti na lang. Sakto lang.
Hindi. Sakto lang yan kasi papatuyuan pa eh.
Takpan ko na muna para medyo bumagsak muna yung kanton. Yan. Oh, sabor.
Ayan. Sarap.
Luto na ma?
Ito na. Pwede na. <laughs>
Sandok na.
Pansit.
Sabay-sabay na tayong sumandok.
Punta na sa gitna naman.
Oo. Ikaw, sandok ka na rin, Bilo.
Ito pala.
Pansit po tayo mga kabukids.
Nakalimutan tayo. Kalamansi.
Nga pala. Hindi tayo nakabili kanina.
Sarap ng pansit.
Punta uli ako bukas. Baka may lutuin uli. <laughs>
Si Bulyag, pag pumupunta dito, hindi na namin nilulutuan ng masarap eh.
Lagi eh. Bibili sana kami kanina sa bayan ng ano, timba. Naisip namin wala ng jeep. Muntik nang nagganyan si Jinky.
Meron.
<laughs> Dalawa pa man sa nabibili namin <laughs> nakaganon.
<laughs> Baka masabit pa doon.
Nakaganyan sana siya.
Model ng timba.
Hindi kaya siya magdadrive.
Ah.
Ako nakaganyan.
Buti na lang na-realize namin kaagad. <laughs>
Aga ng mga jeep umalis.
Ano?
Papunta pala kami, sa lubong na namin yung ano, pula.
Tricycle lang abutan niyo dyan, alas 3.
So yeah. O, pangalawa na ako.
Punta dito.
Happy birthday, Shelo.
Hindi ko birthday.
Ay, hindi mo birthday. Kala ko birthday mo kaya tayo nagpansit eh. Shoutout po sa lahat ng ano na ba ngayon? November? October pa lang pala.
October pa lang. <laughs>
Kay Lolo Papa, happy birthday!
Sa lahat po. <laughs> Happy birthday po sa lahat ng ano, October babies.
Birthday pala ni Lolo Papa, di ba?
Nga pala. Happy birthday po, Lulando.
Happy birthday po.
Si Lolo Orlando, si Lolo Recto. Pala tapos na si Lolo Recto, si
Ay, oo, si Lolo Recto, si Kuya Jack.
Pagilat.
O, Kuya Jack Sagilap. Shoutout po sa inyong lahat ng mga may birthday ng October. Shoutout ko na rin pala yung ating nagpapa-shoutout para diretso na. Shoutout po kay Ma'am Aisa Kasiple na nagmula sa Qatar. Yun, oh, layo. Ma'am Aisa Kasiple, salamat. Ingat po kayo dyan sa Qatar. Medyo malayo-layo ang inyong ano ngayon ah.
Merienda po tayo ng pansit.
Pinanggagalingan.
Daming karne. Daming karne.
Number 1 lang yan.
Sarap ang hangin.
Number 1 lang ah. Number 1 lang ang libre. Nakalibre ka ng konti ah. Dito banda.